Hello guys, welcome back to my channel. For today's video is mag-repair na naman tayo ng telescopic na may gasgas. So panoorin nyo lang guys kung paano ko to i-D I Y. Uh, nakakatulong po ito sa mga wala pang budget. So hindi tayo masyado gumastos nito guys. Ang magastos lang natin dito ay oil seal at yung fork oil. So panoorin nyo lang guys kung paano ko to i-D I Y. So based on my research din. So just keep on watching. So lagyan ko ng spacer. Ang haba niya is two inches. Yan. two inches ang laro niya, two inches din yung spacer. So ang, ang purpose po ng spacer is para po yung gasgas niya ay bumaba. So try lang natin ipasok. So tulog na tulog na ang kanyang oil seal guys. So ganito lang pagtanggal ng oil seal. So ito na, babalik na natin ang final. So pasok natin to lahat. Spring at saka yung washer at yung tubo niya.
So ito na ang ito ang kanyang gasgas guys. So ito na. Uh, ang ilalagay nating oil guys, ang sukat niya is seventy-five milliliters lang. So natapos ko na ang yung may gasgas. So isusunod ko na naman tong isa. So panoorin niyo lang guys kung paano ko to i-D I Y guys. Nakakatulong po talaga to sa mga nagtitipid dyan, yung wala pang masyadong budget. So just keep on watching.
So ito na guys, uh, two inches na lang po yung laro niya kasi nilagyan natin ng spacer doon sa loob. So yan. So yung gasgas niya is nandito na sa ibaba ng oil seal. So So hanggang dito na lang po ang video ito. Sana po ay may natutunan kayo sa vlog na ito. Thank you for watching po and God bless po sa inyong lahat.